Kaya,
Ngayon magkakaroon ng isang bagay na kawili-wili. Gusto ko ng donut! Lutuin mo ako ng mga donut!
madali lang. Oo. Oo, matatapos ito. Magandang pagpili. Eh, nagsimula na ba silang magluto?
Oh, hahanda na ang masa. Hinuhugis ng espesyal ang mga donut.
Oo.
Si Teslo Ace, tamang-tama na.
Or sa chinet near fry. Ang pangunahing bagay ay itakda ang tamang temperatura. Magbubuhos pa tayo ng kaunti.
Oh, ano ba? Mukhang madali lang ito. Tom, huwag mong bigyan ng atake sa puso si Lola mo. Kalma lang, ayos lang lahat. Ano na ang susunod para sa atin? Langis. Eksakto.
Oops.
Sa tingin ko, sapat na ito! Ngayon, hinihintay nating uminit ito. Ano? Nagpiprito ka na ba? Sige, ilalagay ko na ang dalawa. Isa, dalawa, tatlo. Isang bangungot. Ang mantika ay tumalsik at nagkasugat. Tom, bakit mo ibinuhos ng marami ito? Oh, talaga ba? Oh, kailangan kong iligtas ang donut ko. Anong hilakbot? Mukhang may nagkamali. Wasak na ang mga donut ko. Hindi! Palpak ito. Oh, huwag mag-alala. Kahit ano. Nasa angin ako!
Napakamahal. Ang singer sa Koro and House handa na. I-dekorasyon ko na sila ngayon. Just a trial. Oh, ang tao ay kumakain gamit ang kanyang mga mata. Kaya, ang itsura ang pinakamahalaga. Dapat perpekto ang lahat. Bellissimo.
Oo, medyo maganda. Pero mas masarap pa rin ang mga donut ko kahit walang disenyo. Ganun lang. Magagandang pelikula kayo. May naisip ako. Gusto mo ng keso? Ganyan. At super. Ibubuhos natin ito sa hugis ng mga donut. At ngayon, para sa dekorasyon, kukunin ko ang paborito kong Cheetos. Isang kaunting martilyo na sandali.
Alam ba niya kung ano ang donut?
Perfecto! Gagamitin ko ito bilang palamuting budbod. Astig. Tingnan natin. Oh, dapat perfecto ito. Pero may kulang. Oh, Lola, pwede ko ba itong kunin sa'yo? Sige, kunin mo. Salamat. Hindi pwedeng itapon ang kawali, pero magagamit ang kalan. Susunod na kailangan ko ng foil.
Kaya, tatapusin ko na ang aking mga donut na may keso at diretso ko itong ilalagay sa kalan. Mukhang handa na ang lahat.
Perfecto! Ako yung nagsisilbi.
Perfecto!
Oh, ano ito? Wow! Ang cool at kakaiba! Uumpisahan ko sa mga ito. Mukhang masarap. Wow! May palaman din sa loob. Ang sarap talaga. Kaya, ano ang meron tayo dito? Ang cute. Subukan natin. Donut lang ba ito? Hindi gaanong masarap. At ano ito? Sige, tingnan natin. Donuts na may keso. Kamangha-mangha.
Ang galing.
Sa totoo lang, mas gusto ko ang matatamis. Chef, panalo ka?
Oh, alam ko na!
Ang susunod ay salmon.
Walang problema. Nako, hindi mo ako matatalo. Sige, alam ko yan. Pero gagawa ako ng matamis na sandwich. Kailangan ko ng Nutella.
Okay. Susunod, kailangan ko ng marshmallows. Marshmallows!
Magdekorasyon tayo. Perfecto! At syempre, isang tsokolating bar.
At saka, graba at rainbow marmalade. Huwag kalimutan ang sarsa! At dagdagan pa ng mga matatamis. Magiging matamis at napakasarap. At ang pinakamahalaga, maganda, handa na. Sige, kaunting mga pambudbod sa ibabaw.
Tapos na! Nakuha ko na!
Bangungot! Gaano karaming asukal? Napakakaramiwang pagkain.
Gagawa ako ng masarap na sandwich. Konting ham keso.
Ang natitira na lang ay iprito lahat.
At
Ibaliktad mo na ngayon! At tapos na...
grabe, walang orihinalidad. Kaya, iprito natin ng maayos ang tinapay. Perfecto. Yan tao na lights like. Oh, Timnit.
Sandwich at walang karne?
At ngayon?
Ang sekreto ko sa...
Ang mga gradient ay parang mga kuhol.
Oh, Diyos ko!
Anong pokpok?
I sing sa bale ang sunny and muli sa palabas.
Masasama na ang loob ko na ngayon.
Ano ito?
At pati rin ang ilang
Shells. Then muscle ay variety ng gusto sa aking sandwich.
Gusto ko ito!
Maganda.
Nakakabagot ako.
Ito ang tinatawag na mataas na kusina. May kulang. Tama, door na blue cheese. Bagay ito sa pagkaing dagat.
Tara na! Okay, tama na. Ito na ang huling patak ni...
Aray pula! Outsong!
Ayun na yon.
Nakuha ko na! Nakakatakot! Handa ka na ba? Wow, ang ganda ng mga sandwich. Subukan ko ito. Ano ito? Nakakadiri. Ang gulo. Mukhang mas nakakatakam ito.
Umiyak!
Subukan natin. Ang sarap. Gustong-gusto ko ang matamis. Napakamasarap. Kaya, ang huli. Ang sarap. Talagang perpekto. Lola, ikaw ang nanalo. Perpekto. Binabati kita.
Wow! Ano ang susunod?
Oo.
Ngayon, gusto ko ng Caesar salad.
Astig! Sa wakas! Ano ito?
Salamat.
Simulan na natin!
Mas mahirap hiwain ang mga kamatis kaysa sa inaakala. Ano ito? Sandali, mga kamatis. Kukuhanin kita. Uy, anong ginagawa mo? Mag-ingat ka, binata. Napakadali! Tignan mo, isa at dalawa. Iyan lang, isa at dalawa. Ngayon ay perpekto na. Lagyan ng ilang dahon ng litsugas.
Hindi ko alam ang sinasabi mo.
Meron akong apat na manok. At ilan pa nito? Oh.
Golden Grail. Perfecto.
Astig kahanga-hanga.
Oh, itong mga baguhan. May naisip ako.
Kaunting sariwang arugula. I grate and leave na halo, igiran sa the blender, and halo ng right. Simulan natin. Salad.
Oo, huwag kang magpasikat.
Kakailanganin mo ng maliit na kaserola. Ibuhos natin lahat ng likido dito.
Ano bang ginagawa niya? Wala akong ideya. Ang weird. Sige, kalimutan na.
Isang malaki.
Sky Range at isang dayami at may mangyayaring magic.
Valina sa tulong ng molecular cuisine. Madagdag tayo ng aling down ng letsugas.
Halika na!
Ilang kamatis.
At syempre, ng kaunting manok.
Ang mga piyesang ito ay napakaganda. Nabili ko na! At si Umsure Omar Crackers. Lanes perfecto and farto. And ngayon, magdadagdag tayo ng keso.
Tapos na! Ay, muntik ko nang makalimutan. Kailangan kong magisa ng keso? Ganito. Uy, anong nangyayari? Ang saya maghiwa ng gulay. Wow, muli? Wala akong magawa. May naisip ako! Mayroon akong cool na chewing gum!
Gagamitin ko ito bilang mga dahon ng lotus. Sige.
Maganda talaga ang itsura. Dekorasyon na ng ulam gamit ang marmalade ice at marshmallow. At sa totoo lang, magiging mahusay ang ilang marmalade worms. Ayun, narito na ang iyong salad. Handa na. Ganap na walang lasa. Honey, handa na kami.
Patangin na mo.
Tingnan natin. Uumpisahan ko ito. Salamat! Ano yon?
Grabe!
Naku, kadiri! Talagang hindi! Anong meron dito?
Salamat sa panonood.
Yum. Isang salad. Walang kakaiba! At narito ang isang bagay na kawili-wili. Pero napakaganda nito. Ito talaga ang nanalo.
Hey! Panalo!
Hoy, kumusta? Oh, tapos na? Sige. Sa'yo na. Akin na ito. Balot palabas.
Kamusta? Ano?
Napakasarap ng ganitong pulang kulay. Sandali, ano? Ang pambalot ng candy mo? Ay, pasensya na. Pero narito ang Chupa Chups ko. Kailangan nating alagaan ito. Napakasarap!
Hoy!
Pero walang kagat!
Isang baril!
Nahuli ka na naman! Sige, simulan mo na.
Oo, narito ang candy. Baba sa ref. Ano? Bakit hindi ko ito maangat sa kahit anong paraan?
Miss ko siya.
O masyadong mabigat ang candy? Kaya, nakaisip ako ng paraan. Kukunin ko ang mga baso at, syempre, ang martilyo. Ah!
Ano ang gagawin mo?
Ano ang makikita mo ngayon? Oh, ang galing! Hindi ko kailangang buhatin ang buong tipak ng keso. Kukunin ko ito ng pira-piraso. Subukan natin. Ang tamis at sarap. Natutunaw sa bibig mo. Kahanga-hangang tsa. Ang tamis, uubusin ko lahat. At masarap na chupa chips. At malapit nang maubos. Ang galing.
Hindi malakas.
At ang mga huling ilaw.
Ay, hin.
Gustong gusto ko ito. Ako ang pinakamabilis. Ano yon? Bakit napakaliit? Mayroon akong simpleng cola. Ikaw naman? At meron akong malaking bote ng Coca-Cola. Oo, ako ang may malaking premyo. Inumin mo ang micro-cola mo. Sige, bubuksan ko itong bote. Ganon. Nakakagulat, oh. Napakasarap. Ang sarap.
Oh.
Oh, sakit ng ulo.
Okay, at ako naman? Oh, meron din akong buong bote.
Oh, heto na tayo.
Ang sarap inumin.
Wow! Iyon na nga. Akin na ang buong bote. Gagawin mo ba ito? Ang charming naman.
Bagaman, may kaunti pang natitira.
Ano?
Oh, sa tingin ko ako'y...
Ito ang tamang paraan para gawin ito. Mas mabuti na. Kaya, subukan natin. Sige. Iyon lang. Oh, natakpan na ng langis ngayon.
Ito ay isang
Ano? Bakit? Buo pa rin ang daliri. Oh, ang pangit na daliri.
impormasyon.
Kailangan natin itong punasan ng kung ano. Kahit sa'yo na lang. Hoy, akin yan.
Ay! Pupunta ako sa...
Kunin mo. Oh, ang bigat nito pero ang sarap. Nakakatuwang sarap!
Ano? Ano?
Ano ang ginagawa mo?
Tigilan mo!
Naku, hindi.
Naku, parang baboy ka. Woohoo! Masaya lang ako. Sobrang sarap. Liliisin ko ang aking mga daliri. Hoy! Ako ang una! Ano yan? Ah, ano yan? Bakit ang liit? Hindi patas. Buksan mo ang sayo. Okay, may masarap akong pizza. Masaya ako. At ngayon ako naman. Mayroon akong napakalaking pizza. Talagang perpekto. Wow! Yan ba ang premyo? Magsimula tayo sa iyong maliit na isa? Okay. Well, literal na isang kagat lang ito. Siyempre, kakainin ko ito. Napakasarap, pero napakaliit. Talagang hindi ako mabubusog nito. Ayon, masarap. Paano ko ba ito kakainin? May naisip ako. Gagawa ako ng hiwa na ganito. Ang galing. Oh, ito ay napakasarap. At itong keso, natutunaw sa bibig mo. Oh, itong pizza. Masarap! Tara na. Ngayon ikaw naman. At gagawa ako ng super sandwich. Isusubo ko ang ilang piraso ng sabay-sabay.
Apakaganda!
Kahanga-hanga!
Ang galing ng pizza! Gustong-gusto ko ang pepperoni at keso. Ang sarap!
Oh, wow! Paano niya ito kakainin? Kakainin ko lahat. Seryoso. Oh, pagod na talaga ako. Kailangan nating tulungan ang kaibigan natin. Halika na! Halika na! Oh, ano? Pizza marathon ito. At si Lilith ang kampiyon. Sige, sige. Papa!
Oo, nagawa kong kumain.
Ano ito? Meron akong masarap na tsokolate. At meron akong malaking tsokolate. Ang galing.
Hahalukayin ko ang lahat.
At ngayon, meron akong kamanghamanghang baso ng chocolate cocktail. Iinumin ko ito ng may kasiyahan. Ang bango!
Oh. Tig!
Pero posible namang maging mas maingat. Nakakabaliw lang!
Tara na, hindi sa'yo yan.
Oo, pero napakalaki nito. Kahit na may naisip akong ibang paraan, alam ko na ang gagawin ko rito. Hahatiin ko ito sa mga piraso at ilalagay sila sa ibang paraan. Susunod, tayo'y magtatayo. Tingnan mo, parang bahay na tsokolate, 'di ba? At ngayon, kakainin ko itong gusali ng may kasiyahan. Kasya ito sa bibig ko. Siyempre, sobra ito, pero ayos lang. Kahanga-hanga pa rin. Oh, gusto ko rin ito. Ah, baka pwede mo akong ilibre. Marami akong tsokolate, siyempre, pero naubos ko na ang lahat. Kaya, ngayon binubuksan mo na? Tara na. Wow! Wow! Sige, masarap ang cookies with milk. Oh. At may ganito akong maliit na cookie. Halos hindi ko makita. Ano ang meron ka? Oh, hey. Oh, wow. Oh.
Alright. Oh!
Yan ay isang cookie.
Una, ano ang gagawin ko rito? Ilulubog ko ito sa pinakailalim ng gatas, pero syempre, binuhusan ko ito ng gatas ng maayos. Ibig kong sabihin, binasa ko ito. Hindi naman masama, at ngayon, magkakaroon ako ng malaking baso ng gatas. Mahal ko ang gatas. Napakasarap!
Oh, kailan ka matututo ng magandang asal?
Astig! Ngayon ikaw naman.
Hi!
Masarap! Ang bango! Sandali. Ay, hindi. Pata?
Well, nakaka-interes yan.
Ear. Adik.
Uy! Oh, Cookie! Tara na! Oh, oh!
Naiintindihan. Ngayon, ikaw naman. Mga babae, huwag kayong magselos. Ang laki ng cookie ko at ang liit ng tasa ko. Kahit paano, may naisip akong ideya. Ibubuhos ko ang gatas sa gitna at kakainin ko ito. Ang cool niyan! Ang sarap! Gusto ko rin yan. Masarap yon. Pero, ha? Alam mo, hindi maganda ang pakiramdam ko. Ang sama ng amoy.
Ano?
Uy, mga babae, anong problema?
Ano ito?